Hello guys! Masaya ako ngayong araw kasi another stepping stone to ng aking mga sisiw. Hindi yung white kelso ko ha, kundi yung aking mga baby sisiw pa. Alam niyo bakit? Kasi ngayong araw, tuturuan ko sila or sasanayin ko sila kumain ng kanin. Kasi para maging bati-bati na kami. Kasi masyado silang mailap sa akin. Kasi nga, yung mami yung nag-alaga sa kanila. So, sa akin, hindi pa sila sanay. Pero syempre, meron tayong technique na aking natutunan mula kay Barangay Donna, which is I'm very thankful. Kasi katulad ng aking white kelso, mabait sila sa akin. So, maya-maya, papakain ko sila ng kanin sa aking mga palad para mapapasunod ko na sila. Pero bago ang lahat, magpapakain muna tayo sa ating mga ibang alaga. Siyempre, ang aking buttercup. At syempre, dito rin, si mga ganda. At syempre, ang aking pinakamatagal na, pinakamatanda sa lahat na manok, si Baby Hawk. Excuse me. Oh. Yan ang aking pinakamatandang manok, si Baby Hawk. Tapos naman, lipat tayo dito sa kabila kasi papasok tayo dun sa Baby Village na gusto nang pasukin ni. At nandun na nga sila. <laughs> Pumasok na. Guys, unahin na muna natin si Sky. Baka magtampo. Ayan na yung kanyang pagkain. Kita natin yung kanyang tubig. Bago tayo pumasok doon kay Macho Guapito at kay White Lady. Ito na muna. Huwag ka dyan, huwag ka dyan. Ay, mapapalo ka dyan, Amboy. Amboy, come here. Umaambon na. Nanghiram muna ako ng ano, sombrero. Uy, hala. Oh. Isa lang para sa inyo. Magpalit tayo ng tubig. Okay. Hey, Macho Guapito hindi danom na oh. Mga na kayo, mga na, mga na. Yeah. Mga na kayo. Next naman, ang isa sa pinakamatanda namin alaga, si Bradley. Si Bradley, kakain lang siya, wala siyang kainan. Ayan. Tapos yung kanyang inuman, bibigyan ko na lang siya ng tubig.
Mm. Oh. Okay. Huwag mo nang itatapon to, Bradley, ha? Huwag mo na. Okay. O, di ba guys? Mula sa pinakamatatanda, pupuntahan na natin ang pinakabata ko na alaga. Let's go! Hindi ako magda-drums. Lalagay ko lang to dito para sa ilaw ng aking mga alaga. Ito yung ilaw nila. Oops. Oops. Ah. Ito ang kanilang ilaw. O, diba? Kaliwanag na nila. Yan yung kanilang ilaw. Ayan. Nilagyan ko lang ng harang kasi para yung ulan, if ever man umulan, hindi mababasa yung ilaw. Same din dito lahat sa kanila. Okay. Ayan. Pagkatapos, tatakpan ko na. Oops. Wait lang, baliktad. Okay. Ito naman, lalagyan ko pa syempre ng kahoy para secured. So, dito, yung kanilang final touch mamaya pa. Kasi, ito na yung oras kung saan magpapakain na ako sa kanila ng kanin. Kunin ko lang yung kanin. Hindi to kape, ano to, kanin. Lagay ko dito. Mabasa-basa na yung kanin na yan. Ngayon, first time nilang makakita na kanin. Try natin kung magugustuhan nila. Kung ano yung kanilang ano, pagtanggap sa kanin. Chik, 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 chik. Chik, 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 chik. Chik, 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 chik. Chik, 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 chik. At ayaw nila akong pansinin. Chik, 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 chik. Ayaw nila akong pansinin. Chik, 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 chik. Uy, chik, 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 chik.
Ayaw nila akong pansinin. Kawawa naman ako. Kukuha ngayon ako ng isa. Papakilala ko sa kanya yung kanin. Oh. Kumain ka ng kanin. Namilit. Sabi, oh, ayan. Kumain na siya. Dali. Kanin lang to. Please. Ayaw nila. Ay. So guys, first attempt ko failed. Ang mangyayari niyan, kasi siguro kumain na sila. Mangyayari niyan, pagpapatuloy na lang natin ang kanilang training sa kanin pag gutom sila. So mga bukas na yun. Nilagay ko na muna dito sa kanila yung kanin para ma-familiarize sila. Pag magutom sila, goods na. Ngayon, hahayaan ko na muna sila dyan para hindi sila nagpapanik. Ayan o. Relax kayo dyan, relax. Hindi ko naman kayo aanuhin eh. Papakainin ko lang kayo ng kanin. Tatakpan ko na. Baka umulan. Babasa sila. Okay. Tingnan niyo sila. Kinakain naman nila yung kanin. O siya, sige guys. Bukas na lang itong pagtitrain natin for the second attempt kung anong magiging resulta bukas. Good morning guys! Ito na yung umaga na kung saan yung kagabi pinapakain ko sila ng kanin pero hindi ako naging successful. Naging failed attempt ko yon. Pero ngayong umaga papakainin ko na sila. Ipapatry ko na sila pakainin, paamuhin gamit ang kanin technique. Wala na sila doon. Ayun, wala na sila doon. Nilipat ko sila dito sa kabila. Ito. Dito siya bale. Dito siya nilagay dito banda. Ano. Dito ko siya ilalagay. Kasi para mas madaling alagaan dito banda. So, guys, without further ado, lilipat na natin sila dito. Hoy, kumusta kayo dyan? Lipat na muna kayo ha. Lipat ko na muna kayo sa ibang lalagyan para mas maasikaso ko sa'yo ko kayo ng mabuti. Ganun yon. Eto na guys yung aking pangalawa or pangatlong attempt. Mabibigyan sila ng kanin. Sana maging successful. Chick, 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 chick. Chick, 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 chick. Chick, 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 chick. Chick, chick, chick. Chick, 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 chick.
Ano oh. This is my second attempt, guys, or third. Failure na naman. So, wait ako hanggang sa magutom <laughs> talaga sila. Inubos sila yung pagkain dito eh, so hindi pa. So, maya-maya na lang ulit. Balikan ko na lang sila ulit. So, guys, hindi pa talaga sila tumatanggap ng ibang tao. <laughs> Kaya ang gagawin ko, mag-iiwan na lang muna ako ng kanin sa kanilang kainan. Hindi na muna ako magdadagdag ng feeds nila. Ito na muna hanggang sa masanay sila sa kanin. Tapos, pero hindi marami ha. Parang maano lang sila. Ma-tempt lang kumain ng kanin. Meron pa ako dito. So, hayaan ko na muna sila guys. Yun ang aking, ang aking pagpapasanay sana sa kanila sa manok pa. Ay, manok. Sa kanin para masanay sa akin. Pero hindi eh. Ayaw pa rin nila akong tanggapin. Gusto pa rin nila si mama nila andun. So guys, yun na muna yung aking not so successful na pagpapakain ng kanin sa aking mga alaga na anak ni Sky. At ayun, makukulit sila at ako si Aling Mimay. Bye-bye!